So ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kami ng mga kaibigan ko ng mga well dito, mga iba't ibang klase at napakaganda guys na kulay ng mga isda. Napakarami guys naming nahuli ngayong araw na iba't ibang klase ng mga isda, kaya tumabi nga lang guys kami dito sa may dalampasigan para dito na rin makapagluto. Kaya samahan nyo guys kami sa adventure natin ngayong araw at sa food trip na rin. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, syempre samahan nyo naman kami mga well kasama yung mga kaibigan natin. Ngayong araw nga pala guys ay apat lang muna kami. Itong nagkakamera sa atin, ako, si tatay at itong si paring Romel na napakapogi. Maaga nga guys kaming gumayak dito kasi pupunta tayo dun sa laot ay medyo malayo yung ating babiyahihin kaya maaga tayo nagising. Bago nga pala guys tayo makapunta dun sa spot na pagkakawilan natin ay madadaanan nga pala guys namin itong napakagandang rock formation na tinatawag namin dito sa lugar namin na Tungtong. Habang nagbabiyahe nga guys kami, grabe, sobrang gagandang mga tanawin yung nakikita namin dito at nakaka-relax talaga. Medyo malayo nga pala guys yung pupuntahan natin at medyo mainit rin dito yung sikat ng araw kaya meron tayong mga pandong dyan at mga cover sa ating muka. Buti na lang guys, running condition pa rin itong bangka natin. Talagang hindi siya nagtatampo ngayon at hindi siya nasisiraan ng makina. Pero kung masiraan naman kami guys ay dalawang sagwa naman guys na malalaki yung dala namin kaya panigurado makakauwi pa rin kami. Kaso nga lang medyo matagal. Habang nagbabiyahe nga guys kami dito, kung mapapansin nyo, ikita nyo naman na napakaganda ng mga tanawin na nakikita namin. Talagang napakalinaw din guys ng tubig. Sabi nga guys ng tatay ko ay napakarami daw unggoy dito. Hindi na rin nga pala guys nagtagal at nakarating na tayo tayo dito sa pagkakawila natin at lalagay na nga pala guys natin sa kawil itong pamain natin na hipon. Ngayong araw nga pala guys ang huli natin mga isda, yung mga isdang bato guys na magaganda ang kulay, yung mga kaibigan guys ni Mimo. Pagkalaglag pa nga lang guys namin dito ng pangawil ay grabe, sunod-sunod na rin kaagad guys yung dumadawi at may nahuli na kaagad kaming tatlo dito. Kala ko naman guys kung anong isda itong nahuli ko. Ang tawag nga pala guys dito isdang kulapnit. At ayan guys, pati yung tatay ko ay may nahuli na rin at sakto kaming tatlo ay nakahuli talaga ng sabay-sabay. Mukhang magandang pangitain to guys at mukhang marami tayong mahuli ngayong araw at hindi tayo masisiro. Ang kadalasan nga pala guys mga isdang dumadawi dito yung mga ganitong itsura, yung tinatawag naming kulapnit guys na parang maliit siya na lapu-lapo. Kaso nga lang guys, nagulat naman ako dito sa isang isda na dumawi sa akin. Ang tawag nga pala guys sa isdang to ay isdang pakoy. Ito nga pala guys isdang to ay masarap tong inihaw, lalong lalo na pag medyo masarap din yung sausawan nyo, talagang panigurado at perfect na perfect yan sa bahaw ninyo. Mga isdang bato guys na nahuhuli namin dito at ang tawag naman guys dito sa isang nahuli ng kasamahan natin, ayan, isdang mais-mais nga pala yan guys. Grabe, sobrang nakakatuwa guys kasi napakagandang kulay ng mga isdang nahuli namin dito at nakahuli ako guys dito ng maliit na lapu-lapu, inalpasan ko na muna. Ang tawag nga pala guys dito sa isdang nahuli ng tatay ko ay manitis pero wala siyang pera. Guys, may nadawi oh. Huli. Oy, anong isda to? Ayan oh, namumuti sa ilalim guys. Anong isda yan? Ayos. Ay ano, tandaing ano, laot. Guys oh.
Tandaing laot guys, ano? Ayos. Ito naman guys, isang klaseng isda na to. Ang tawag dito ay mga tandaing laot guys. Nilipat ko nga guys yung pangawil ko dito sa kabilang part ng bangka. At grabe, pagkahulog ko pa lang guys ng pangawil na yan, nakahuli agad tayo ng dalawang isda dyan. Swerte tayo. Ito nga pala guys yung isdang mais-mais na sinasabi ko sa inyo. At yung isa naman guys ay isdang kulapnit, pero medyo maliit pa kaya papakalpasan na lang muna ulit natin yan. Buti na lang guys at walang alon ngayon dito sa laot at napakabanayad lang ng tubig kaya hindi ako nahilo. Madalang pa naman guys akong sumama kay tatay sa laot kasi nakakahilo dito.
Guys, oh, may nahuli ako. Anong isda kaya to? Ay, medyo maitim oh. Sa ilalim. Ano kaya ang isda to? Ay. Pakoy! <laughs> Pakoy guys oh. Isdang pakoy. Ito ang masarap guys sa ano? Sa inihaw. Itong isda na to. Natulog pa oh. Oh. Ang galing. <laughs> Sarap na inihaw guys. Tayo, hawin natin mamaya to.
Nakakatuwa naman guys itong isang isda na nahuli ko, isdang pakoy, grabe kulay pink guys yung kanyang buntot. At halos nga guys sa isang oras at kalahati namin pangangawil ay eto na rin kaagad yung mga nahuli namin at meron na rin guys tayong pwedeng ipang ulam. Kitang kita nyo naman guys na talaga namang fresh na fresh pa yung mga isdang nahuli natin kaya sobrang sarap niyan.
Yan guys, ito na nga pala yung mga nahuli namin ngayong mga isda sa pangangawil namin sa laot. Pakoy guys, oh. Pakoy. So ito tandain oh. Tandaing laot. Ito yung tandaing laot guys. Ibang-iba doon sa nahuli natin sa mangroves. Tapos ito, tawag dito sa isdang to ay mais-mais. Tapos ito guys, yung mga lapu-lapo dito. Ito guys, hindi na masyadong lumalaki. Tawag dito sa amin ay kulapnit. Ayan na yung mga nahuli natin guys, yung mga pakoy, yung ganda ng kulay.
At dahil nga guys nakasigurado na tayo na meron na tayong pang-ulam ngayong araw, eh, syempre hahanap na tayo dito at nang mapwede nating paglutuan sa tabing dagat. Dito na nga lang guys namin napiling magluto sa may dalampasigan at pagkatabi guys namin dito ay naghanap na rin kami ng mga pwede naming ipanggatong para makapag-start na rin kami ng pagluluto. Sobrang nakaka-relax talaga guys at napaka-chill ng ganitong gawain. Talagang pag nandito ka guys sa probinsya ay mararamdaman mo yung kapayapaan sa buhay. Yung tipong hindi mo na kailangan guys gumastos ng pera para magkaroon ka lang ng masarap na maiulam, basta masipag ka lang palagi, paniguradong napakasarap guys ng food tripin mo. Gaya nga guys nung sinasabi ng mga matatanda lagi dito sa lugar namin na tamad na lang guys ang walang kakainin pag nandito ka sa probinsya. Kaya sa lahat ng mga viewers namin dyan na lumaki din sa probinsya, paki-comment naman kung mga taga saang probinsya kayo para malaman namin. At kung solid din ba guys yung pagiging teenager nyo, talagang sulit na sulit, hindi katulad ngayon na puro gadget na talaga yung ating nangyayari sa buong paligid. At para nga guys mabilis na rin kami dito makakain ay ipiprito nga lang pala guys natin itong mga nahuli nating isda. Siyempre habang nagpiprito kami dito ng mga isda kasama yung mga kaibigan ko, ay tamang kwentuhan muna kami at tawanan at kwentuhan ng mga bagay na nangyari sa amin na nakakatawa. At hindi na rin nga pala guys namin namalayan na naluto na rin pala kaagad itong mga uulamin namin. Ayan guys, sobrang crispy niya mga isdang yan. Pero syempre guys, bago tayo kumain, huwag natin kakalimutan magdasal at magpasalamat kay Lord.
So yun guys, tara, food trip na tayo, let's go! Mga nahuli natin kanina. Mm.
Let's go! Ito guys, oh. Hurit na tayo dito sa laman nito. Sausaw natin, oh. Let's go! Top! Kain tayo!
Grabe, isa na naman guys, napakasaya at napakasolid na adventure na nangyari sa atin ng mga kaibigan ko. Kaya salamat sa mga patuloy na nakasuporta sa amin at laging nanonood itong mga vlog at mga adventure natin. Kaya hanggang dito na lang muna guys, huwag nyo sana kalimutang i-share at kita-kits na lang ulit tayo sa next adventure.